Ground zero ang Bicol Region sa bilang ng mga nasawi matapos ang hagupit ng Bagyong Kristine na nagdulot ng lampas taong baha. Ayon sa Bicol Police, 20 ang patay at 9 ang sugatan. Apat ang hinahanap pa at puspusan ang rescue operations. Higit 50,000 pamilya sa rehiyon ang lumikas para sa kanilang kaligtasan. Samantala, abot tuhod ang baha sa ilang lugar sa Pangasinan dahil sa daluyong o storm surge. Nagbabala ang Weather Bureau sa posibilidad ng storm surge sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Kristine. At kagabi nga, 9 na baybaying munisipalidad ang nakaranas ng daluyong. Higit 600 pamilya ang naapektuhan.
Na-advise natin yung mga coastal municipalities pa rin na to be on alert kasi ina-expect nga yung 200 millimeters of rainfall or heavy to torrential rains. So, may chance na tumaas pa siya.
Ayon sa Disaster Management Office ng probinsya, manageable pa ang operasyon. Alas 12:30 kaninang madaling araw, naglandfall ang Bagyong Kristine sa Divilacan, Isabela. Ayon sa Provincial Disaster Management Office, mas malala ang panahon nung gabi bago ang landfall.
The effects of Kristine is not as bad as what we have prepared for, which is good. Maaring binasag ni Sierra Madre itong ulan at saka hangin nitong si Kristine. Eh, isa pa, nakita natin yung nangyari sa Bicol. Sa palagay ko, ibinuhos lahat ni Kristine doon at sa kanyang mga dinaanan bago siya makarating ng Isabela.
Nasa 10,000 tao ang maagang lumikas. Bagamat walang na-monitor ang Disaster Management Office na kabahayang binaha, may ilang palayan na apektado ng ulan. Isang palayan din sa Ifugao ang nasira ng bagyo habang binabaybay nito ang Cordillera Administrative Region. Ayon sa Ifugao Disaster Management Office, posibleng madagdagan pa ang apektadong palayan. Mga magsasaka ang tinamaan sa probinsya. Wala namang naitalang pagbaha at pinsala sa mga kabahayan. Inaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo bukas ng hapon. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.